Namulat na tayo sa takot sa lahat ng klase ng ahas. Kung may nagsabi sa akin dati na may babaeng kayang mag-alaga ng dose-dose ng ahas, baka natawa pa ako kasi sanay tayo eh. Kapag ahas ang usapan, ang unang reaksyon, takot, sigawan at takbuhan. At minsan, sumbungan sa barangay. Sa kaso ko nga noon kay Mayor pa nila ako'y sinumbong.
Ito po yung facility, yung binivisit ng DENR.
Hindi ko inakala na dito lamang sa Pampanga, makikilala ko ang isang babae, si Freya Kay. Hindi lang basta humahawak ng ahas, kundi isa palang certified breeder ng ball python.
You will have your, kompleto yan, your DTI, your Certificate of Non-Coverage CNC, your barangay clearance na okay sa barangay mo, na magbe-breed ka, homeowners approval. So, kapag nasa private subdivision ka, kailangan mo ng homeowners approval.
Hmm.
Ang ball python ay isang uri ng ahas na galing pa sa Afrika. Hindi makamandag, hindi agresibo, at kung tutuusin, mahiyain sa tao. Kaya nga ball, kasi kapag natakot, hindi nanunuklaw. Bumibilog lang na parang bola at itatago ang ulo.
Kaya sila tinawag na ball python kasi they just coil up. Pag bata sila,
Mm, oo. 'Pag threatened sila na they tend to coil, oo.
eto, that's why you call them ball python. So scientifically, their name is Python regius, pero commonly known as the ball pythons po. Because instead of umatak or mag-strike, when they feel threatened, they coil up into a ball.
Nakakagulat, babae, ahas, pagmamahal, hindi karaniwang kombinasyon. Pero itong si Freya Kay, pinapalago ang kaalaman, pinapadami ang species, at higit sa lahat, binabasag ang mga maling paniniwala.
Educate, right?
Hmm.
Don't hate but educate. Love the unloved. Protect the unloved. Kasi totoo yan eh, those animals, ay hindi nila nakikita yung importance ng snake.
Mm. Oo, tsaka mm.
They balance our ecosystem.
Misunderstood yung ahas, kawawa naman. Hahabulin mo yung ahas para patayin, hindi lang niya masabi, "Wag mo akong patayin, hindi kita gustong saktan, nakikipagkaibigan ako sa'yo."
Totoo!
Hindi niya kayang sabihin yun, eh.
Actually, eto yung totoo. When a snake invades a human's house, meron kang peste.
Kaya <laughs> lagi naming sinasabi yun sa tao, ah.
Marami kang daga sa bahay. Yes, it's not that the snake wants to eat you. Walang pakialam ang ahas sa'yo. May daga ka sa bahay.
Hmm, sinusundan niya yung mga alaga mo dun sa loob, mm.
Yes, yung infestation.
Sanay kasi tayong maniwala na lahat ng ahas ay delikado. Kamandag, Panganib. Pero ang katotohanan, sa daan-daang uri ng ahas sa mundo, kakaunti lang dito ang tunay na makamandag. At sa mga makamandag, mas kakaunti pa ang talagang panganib sa tao. Ang cobra, oo, makamandag yan. Pero may dahilan kung bakit sila nanunuklaw. Kadalasan, kung aksidente itong maapakan, kung susubukan silang hulihin at hawakan. Sa madaling salita, sa kanilang instinct o kalikasan na ipagtanggol ang sarili.
We organize different events. Like last time, they went to Ayala Malls, Reptile X, and then andun lahat ng mga WFPs.
Sa Manila.
Yes! Ayala Mall, different booth.
Kilala mo si Jazz Ong?
Oo naman!
<laughs>
Friend ko si FB si Jazz Ong.
Jazz.
Ay, Jazz! <laughs> Shout out!
<laughs> Minsan nagagalit siya sa amin pag nakikita niyang paghuhulihin namin yung cobra, minimilk namin bago namin nilagay sa ano.
Oo! Ay, syempre.
Kasi bibitbitin namin, ma'am, eh, dadalhin namin sa sasakyan namin.
Ang ball python, hindi manunuklaw, walang kamandag, isa lang itong tahimik na nilalang na gusto lang mabuhay sa kalikasan. Ginagawa ni Freya K ang hindi kayang gawin ng karamihan. Unawain ang ahas at ipakita na maaari din silang maging kaibigan. Hindi porket makamandag, masama na. Hindi porket gumagapang kasuklam-suklam at hindi porket babae, hindi kayang hawakan ang kinatatakutan ng iba at gawin itong kaalaman. Saludo ako sa iyo, Freya K, at sa lahat ng gaya mo, babae man o lalaki, na piniling ipagtanggol ang nilalang na palagi na lamang kinasusuklaman at literal na inaapakan. Saludo, saludo, saludo sa inyong lahat.
In my facility po, I have 76 head counts. And these are the newly hatched, kaka-shed out lang. Ayan, bagong shed out lang yan, ma'am.
Yung size na yan, newly ha?
Yes! From this big ball python po, that's a baby ball python. Wala pang kinakain yan. Ganyan lang different.
Eh di ang lalaki pala ng itlog niya kasi laki nung itlog ng retic.
Kamao. Retic. Medyo mas malaki pa po yung retic. Maliit sa kanila ng onte.
Familiar ka rin sa itlog ng retic?
Yes po. Kasi I have friends na we are allowed to keep reticulated pythons in the Philippines as long as the